Hindi pa nga nag-init yung mga daliri ko pero yung bin, mas mainit yung pagtanggap niya sa akin dito mga doy. Sumunod talaga yung taon siya pero yung bill talaga gusto ko. Kaso yung flame shot niya, tinulod ako mga doy. Kawalay batasan.
In other words, it's smorgasbord. <laughs>
Kala ko nga dito, lubayan ako ng pusit na to mga doy. Pero hindi talaga. Masyado talaga siyang nagmamahal sa akin. Unya karon kay napungot na talaga ako. Unsa na lay buhaton nimo? Ah, humiga ka na lang dyan. Pabuyag pa.
Shh! Sabi mo, tulog na ako.
Binakbakan ko na pala yung pagong dito mga doy. Pero ang galing din ng support namin, no. Kaso dumating din yung panda. Kala siguro niya makukuha niya yung pinaghirapan ko. In your dreams, doy. Alis na nga sana ako mga doy. Kaya lang sabi ng isip ko, huwag kang humadlok. Halok ko. Ang sama ng isip ko.
Capital I U D.
Pero bago ang lahat mga doy, tara luma muna tayo. Maraming salamat sa inyong oras kung tatapusin nyo pa. Kung wala pa ka nakapag-subscribe, ay nagpagulatin tao na sabihan pa kita. Kun ko na sana yung blow buff ko, yun pala kinuha na dito sa dakong butite. Tapos umalis na lang din talaga siyang parang walang nahitabo mga doy. Ah, hindi pwede yan. Mura makag-amo. Biglang lumuoy na nga ako dito kay Panda mga doy kasi apat kami bumabakbak dyan ha. Kaso yung awa ko nahiya kasi dumating yung Vil. Anadali patuloy yung aming kadya mga doy. Kaya lumipot ako dito kasi yung panda kapiranggot na lang to mga doy. Halak ka, agoy doy, nakatuyok pa man. Dinaig patuloy yung torompo. Yung panda na to mga doy, napakahimsog talaga niya. Nagligid-ligid pag taon siya oh. Ang lusog-lusog talaga niya. Ano kayang sekreto nito?
Pundasyon sa tamang paglaki, Pigrolac Premium Hog Starter Feeds.
Ah, kaya pala. So daanin na yan pagkaganyan mga doy. Pagong sana ang gusto kong atakihin dito mga doy. Kaso naengganyo naman ako sa rambulan nila. Kaya ang ginawa ko, ah, binigyan ko yung dalawa mga doy. Kaya alam, mi, pud na kaayo. Kaya yung pagong nakuha talaga nila mga doy. Tapos yung panda, nagligid-ligid na naman siya. Sige ngayon, ako naman magpapagulong sa'yo. Sige, sumukol ka. Uy, hala, nasipyat man ako. Tumuyok talaga ako dito mga doy para makabuelo talaga ako. Kaya binalbalan ko na diretso yung pusit. Kaso dumaghan man sila jud talaga. Agoy doy, peligro na naman in tawon yung kabutang ko. Tabang!
Dalian nyo! Dali!
At dahil yung himsog lang yung humabol sa akin mga doy, asarin ko pa yan. Hindi mo nga ako kaya pagdating sa takbuhan doy. Sos Mariosep ka naman in tawon. Dito sumulay na naman siya sa aking makipaghabulan mga doy. Sos Mariosep, hindi mo nga kaya yung top one global marathon doy. Maluya ka na lang kakahabol sa akin, hindi mo talaga ako maabutan. O pumasok ka dito, sumulod ka. Subukan mo.
Ah, nandito ka lang pala ha. Itulod ko nga sana siya mga doy, kaso nakalugpot maninuan siya. Tapos nagligid-ligid na naman inuan siya dito mga doy. Sus Mario, hindi mo nga ako kayang mabigyan doy. Hindi ka talaga makasabot. Agoy doy. Gabaan maninuan ako. Ang gaba talaga, hindi talaga marunong magsaba mga doy. Bakit kaya hindi nila napapansin yung Mia dito mga doy? Ano to? Wala ba silang mga mapa? Wala naman sila sa anak ng Biksana nakapwesto eh. Tinanggalan man siguro ni Moonton ng minimap yung mga kalaban mga doy. Sus Mariosep. Ngayon lang talaga kumampi sa akin si Moonton mga doy. Sa totoo lang. Good job Moonton. Lumuoy ka na ba sa akin?